What's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. Okay, so hapon na, parang magbibigay lang tayo ng ating pagkain sa ating mga sisiw. Okay? So nandun yung ating mga sisiw. So day 3 na nila mga kamanok. So ginawa ko tong video ito upang i-update kayo sa ating mga pasisiw. Okay? So mga kamanok, 3 times a day po tayo nagpapakain ng ating mga alagang sisiw. So yan po ang sistema ko dito. Para sa ganun, yung pagkain at yung appetite nila is palaging nandoon. Okay? Kasi po mga kamanok, ang mga sisiw po, hindi po pwede na lagi silang nasosobrahan sa pagkain. Hindi po pwede na palaging puno po yung kanilang feeder. Okay? So ngayon mga kamanok, kung gusto niyo yung mga ganitong klase ng video tungkol sa pagmamanok, isa lang ang hinihiling ko. Just click the subscribe button sa baba ng kamay ko, hanapin nyo lang dyan. Hindi ko alam kung puti o pula, basta hanapin nyo subscribe button, i-subscribe nyo na lang po ako, and syempre pindutin mo na yung notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video na gagawin ko. So ano bang hinihintay natin mga kamanok? Bigyan na natin ng pagkain yung ating mga sisiw. Sigurado ako gutom na gutom na sila. Okay, so let's go, samahan nyo. Alright mga kamanok. Ayan, so kukunin natin ang ating feeder dito. Ayan, so malinis po ito. Hinugasan ko na po ito kanina. So ugaliin natin mga kamanok na hugasan at linisin after nilang kumain yung kanilang feeder. Okay, so sa ganito ko po inilagay mga kamanok ang ating pagkain sapagkat yung ating mga sisiw is mahihina pa. So kailangan po nila na accessible yung pagkain nila kaagad. Okay, so hindi ko dito nilagay. Okay, so sana dito ko ilalagay yung pagkain, pero na-realize ko na mas maganda dito kasi mas accessible sila, hindi na sila mahihirapan pa na pumasok dun sa loob para lang makatuka ng pagkain. Okay, so kukuha lang tayo nito. Ayan. So kukuha lang tayo nito, ilalagay natin dito. So ayan mga kamanok, ayan, nalagyan ko na to ng pagkain. So ang ating pong gamit na pagkain is Derby Max 1000. Okay? So yan po, ganyan po, kaunti lang muna ang ating pagkain para sa kanila kasi mga sisiw pa naman sila. Okay, so sa mga magtatanong, ang gamit ko po ngayon patuka is Derby Max 1000 para sa kanila. Ayan po, ang gaganda nila. Okay, ang gaganda nila at ang liliksi. So tignan natin kung gaano sila. Okay, katatakaw tumuka. So let's go. Ayan. Nakita niyo mga kamanok, oh. Hindi pa ako lumalapit pero sila lumalapit na. Alright, so yan po. Kita nyo. Tingnan nyo. Alright. So ganyan po kataas yung appetite ng ating mga sisiw. Kaya mas maganda yung ating mga sisiw ay kailangan nauubos nila yung kanilang pagkain. Hindi po pwede na nakababad sila palagi. Okay? So day 3 nila mga kamanok at yan po ang kanilang mga itsura. Day 3 pa lang to mga kamanok. So yan mga kamanok ang ating mga sisiw. Kita nyo naman ang gagana nilang tumuka, ano? So healthy healthy po sila. Alright? So dito natin tingnan sa baba.
So yan po sila mga kamanok. Masyadong malapit. Ang gagana nilang tumuka, oh. Healthy healthy sila. So ito po is na-vaccine na natin kahapon ng NCD B1B1 plus IB. Okay, so mas maganda po kung may IB na po ang inyong ibibigay sa kanila. Okay, so yan po mga kamanok, ang gaganda nila. Gaganda nila, ang tatakaw nilang tumuka. So ito po is merienda nila, no? So ito po yung padalwa sa kanilang meal. So umaga, tanghali at hapon. So mamaya po mga 4:30 or 5 magbibigay ulit tayo ng last meal sa kanila. Okay? So yan mga kamanok. Siyempre yung ating painom hindi mawawala. Okay? So habang kumakain sila, prepared muna tayo ng kanilang inumin. So let's go! So yan mga kamanok, hanggang ngayon, diretso lang ang pagbibigay natin ng probiotics. So ito ang ating probiotics na ibinibigay sa kanila. Walang iba kundi yung ating Herbotics mga kamanok. So napakaganda nito sa ating mga sisiw, kaya ugaliin yung mga kamanok na magbigay ng probiotics. Ayan, kita nyo naman ang pulp. Talaga namang purong-puro po ito mga kamanok. So ito po is inihahalo natin sa tubig. Okay. So basta kumulay mga kamanok, okay na po yan. Ayan, makikita nyo naman, oh. Ang ganda at ang legit ng probiotics na to mga kamanok, kasi po talagang purong-puro ito. So binuro po ito ng mahigit isang buwan para talagang lumabas yung nutrients ng ating fermentation. Ayan. So ready na po ito na ating ibigay sa ating mga sisiw. So ano pang hinihintay natin? Takluban lang natin. Ready na tayo. Let's go. Alright. So yan sila mga kamanok. Okay? So make sure mga kamanok, every 4 hours magbibigay kayo ng painom sa kanila. So hindi po pwede na pag nagbigay kayo ng painom sa umaga is hanggang hapon na. Okay? So kapag ka mga ganitong probiotics, electrolytes, so kailangan 3 hours to 4 hours lamang po yung validity nila. So palit ka agad. Okay? So yan po mga kamanok, busy pa sila sa pagtuka, busy pa sila sa pagkain. Okay? So after a week, sigurado ako mas magaganda na sila. Okay? So sa susunod na linggo, ang ating susunod na vaccine para sa mga magtatanong is Gumboro po. Okay? Gumboro 1 o yung tinatawag na Gumboro mild. Okay? Siya po ang ating ibibigay sa kanila para pagdating nila ng 1 week old, hindi po sila kapitan ng sakit. Okay? So yan po ano. So sa day 1, magbibigay po kayo ng NCDB1B1. So yan po ay para ding lasota. Medyo Sa mahinang form nga lamang. Ano? So, after 7 days, bibigyan naman natin sila ng gumboro. Ayan, so the next week, so saka ko na sasabihin sa inyo kapag magbibigay na tayo. Kaya ayan, so in-update ko lang kayo mga kamanok sa ating mga sisiw para sa ganun is malaman nyo po yung status nila. So ngayon, ang ating ibinreed na ito is more on Melsims, mga blacks, and dome, and merong ilang sweaters din. Okay? So yan mga kamanok. And mga kamanok, para pala sa mga magtatanong ng probiotics nating ginagamit. So ito po yung ating ibinibigay sa kanila, Herbotics. Ayan, so ito po is natural and organic probiotics na talagang napakaganda sa pagpapalaki ng ating mga sisiw. Ayan, so makikita nyo naman ang ating mga sisiw, oh. Healthy healthy sila. Ulitin ko, ang ating pong pagkain na ibinibigay is Derby Max 1000. Ayan, pang sisiw talaga, chick booster mga kamanok. Derby Max 1000. Tapos, andito naman ang ating Herbotics na probiotics natin. Okay, herbal and natural, kaya napakaganda mga kamanok. So kung kayo man is interesado dito, kontakin nyo lang ako sa 0915 0916269275. Yan sila. So sa mga magtatanong ng design ng ating brooder, so two rooms po ito. Ito yung isa, green screen yung isang room. Tapos yung isa naman is plywood po lahat. Pader, tsaka yung ilalim, tapos may kusot po. Okay? So dito naman, dito natin sila pinapatuka at pinaiinom kasi po every time naiinom ang ating mga sisiw, magdadrop po sila. Okay? So iipot po sila, magdadrop po sila after nilang uminom. Kaya dito po natin inilalagay para hindi po malagyan ng kanilang dumi yung ating kusot. So dito po natin inilalagay yung kanilang pakainan at yung kanilang painuman. Okay? So yan po. Hopefully lumaki sila ng malulusog as long as binibigay natin lahat ng kanilang kailangan, bakuna, vitamins, pagkain, lahat mga kamanok. Okay? So sa mga gusto at interesado dito, tumutok lang kayo, manood lang kayo, magabang lang kayo sa aking mga video, and soon, pag lumaki-laki ito, okay, mauuna kayo. Okay, so ayan, Melsims and Domes sweaters, ito po mga kamanok. Okay, so yun lang. So yan mga kamanok. Ayan, may lumalapit pa rin kahit na nakatuka na sila. Mga busog na sila, no? Pero more on umiinom na sila. Ayan. So dahil tapos na silang kumain, so niligpit na natin yung kanilang tray, yung kanilang food tray. So lilinisin natin to. Okay, kailangan malinis kaagad ito, hindi natin to po pwedeng pabayaan sa loob ng kanilang brooder. Kasi po bukod sa po pwedeng mapanis itong mga Okay, mga gabok-gabok ng pagkain na yan, yung maliliit na yan. So pag napanis yan at natuka nila, so possible makontaminate pa yung ating mga sisiw. So every time na magpapakain tayo, after an hour, kailangan ligpitin din natin itong kanilang mga food tray. So kailangan atin agad i-disinfect, linisin kung maaari, para sa ganon is sa susunod na pagkain nila, malinis ulit yung kanilang food tray. Okay, so yun lang po ang aking simpleng sistema sa pagpapalaki ng aking mga alagang sisiw. So napakahalaga talaga ng kalinisan pagdating sa ating mga alagang mga manok, especially sa ating mga sisiw. Kasi yung mga sisiw, napakadali nilang dapuan ng sakit, kaya hanggat maaari, okay, attend tayo palagi sa kanilang pagpapalaki. Okay, so far, so good. Sana okay din ang inyong mga sisiw. Sana makatulong ang mga tips na sinishare ko dito. So, pwede ba akong makahingi ng isang subscribe, okay, and join button sa inyo kung sakaling nakakatulong ang mga videos na ginagawa ko. So far, so good. Hanggang dito na lang muna. This is Linyada ng Mamay. Paalam!